mananagutan kita. Pero kahit kailang, hindi kita pwedeng ibigin. Oo, oh, aminin ko. Mahal kita. Nang dahil sa salapi mo. At nang dahil sa pag-ibig ko sa'yo, handa akong pumatay at pumatay. Katawan ko lang ang minahal mo. At hindi ang pagkatao ko. Mister... Kumusta po kayong lahat, mga giliw naming tagapakinig? Inaanyayahan ko po kayong pakinggan ang pagsasadula ng mga liyong kasaysayan ng pag-ibig na padala ng ating mga tagasbaybay at bibigyan buhay ng inyong mga paboritong bituin sa radyo. Mga kasaysayan na nagtatampo ng mga pusong sugatan, mga pusong sugi, at mga na punong-puno ng pagmamahal. Lahat po niyan sa loob ng kalahating oras dito sa ating tulad. My Sir Romantico, Romantico. Kauna-una sa Pilipinas MBC Manila Broadcasting Company. DZRH. DZRH Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Oktubre 6, 1953 Unang sumahim papawid dito sa DZRH Naggamit na ng di mabilang nagawad karangalan At ng Oktubre taong 2002 Ipinagkaloob naman ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas ang Lifetime Achievement Award kay Tia Deli. At ngayon, nasa ikalimamput isang taon na ng pagsasahim papawid, buong karangalan at pagmamalaking iniyahandong ng Manila Broadcasting Company ang kasaysayan sa mananglihan kay Tia Deli. itong inyong si Kumusta mga ginigiliw kong tagapakinig? Narito na naman po kami. Sa pagsasadula ng mga pangyayaring lumikha ng suliranin at bagabag na humitik at naging mahalagang bahagi ng buhay. Mataustaming layo ni magdulot na ikagagaan, kundi man tuloy ang ikapapawi ng hapdi at kirot, ng pagdurusa o agam-agam. Sa huli, ako po'y maguukol ng maikling panukala o kuro-kuro Nasaanay makasiya sa may-ari ng salaysay, makaaliw sa marami, at kapulutan ng aral ng ibang ang isip ay hinilam ng nanghinang kaluoban at nagkulang ng tiwala sa sariling kakayahan bat hing ng pagsubok ng kapalaran. Ito po ang kasaysayan sa mga liham sa inyong Pia salita sa wikang Ingles.